Pinatulan ko <laughs> yung games na yun kasi kailangan ko talaga, guys. Pero ano siya, guys, license po siya ng PAGCOR. Kaya hello guys, ako po, si Edward ulit. Kumbaga, sinasabi ko lang po sa inyo na pasensya na kayo kung pinatulan ko <laughs> yung games na yun kasi kailangan ko talaga, guys. Pero ano siya, guys, license po siya ng PAGCOR. Kaya kung gusto nyo pong mag-join or mag-register, nasa inyo po kung gusto nyo po. Hindi po sapilitan ito, guys, okay? Kasi ginawa ko lang to kasi kahit papaano, guys, may kita ko, di ba? Kahit papaano. Hindi naman malaki yan kita, guys. Pero nasa inyo na po yung kung gusto nyo mag-register o hindi. Kapag halimbawa po na sumahod ako doon, may purpose naman yun. Hindi naman po para sa akin, guys. Okay? Basta mag-register po kayo, ilalagay ko yung link dyan sa baba. Kaya mag-register po kayo. Okay? Kapag medyo madami po, edi mamimigay po ako ng konting ano lang, di ba? Konting blessing. Kaya I hope mapatawad nyo ako sa ginawa ko, guys. Kasi kailangan ko talaga. Siyempre, alam niyo naman, guys, mahina talaga sa Facebook ngayon. Sobrang hina. Kaya congratulations sa mga ano, kumikita ng malaki, di ba? Pero siyempre, kahit papaano, may income. Kahit konti-konti lang. Kaya kayo na pong bahala, guys. Sa lahat po ng mga followers ko, kaya ngayon lang ako nakagawa ng content ng medyo maayos-ayos ng konti. Nag-video ako ngayon kasi gusto kong malaman nyo na ito nga, pagpasensya nyo na yung desk game, guys, ha. Okay lang, wala na akong masabi-sabi, guys. Sorry at pasensya na talaga. And maraming salamat po sa suporta and God bless. Yes!
Tingnan ko, tingnan mo. Meron akong 25,331 dahil lang sa laro sa desk game. Tingnan mo, desk game. Itutok mo yung desk game. Ayan, desk game. O, di ba? Desk game. Tingnan mo yung pera ko, eh. Bilisan mo. Tingnan mo ang pera ko. Ayan, o. 25,331 dahil lang sa laro. Maglalaro tayo, okay? Kung ano magkano yung mapanalunan natin. Kaya sa paano maglaro ito. Ayan, dito. May nakalagay dito, buy bonus. Ito, buy bonus. Bibili tayo ng scatter, guys. Tingnan natin, bili tayo ng, bet tayo ng 200 pesos, guys. Okay? Tingnan natin. Yan. Yan, buy tayo. Yan. Uy, 120. 860. 860, guys, oh. Wow, 1,100. Wow. Wow. 19. Wow, 3,000. 33. Yan pa yan. Hindi tayo. Ito. 120. Wow. Wow. 5,000 na. Wow, 6,000, guys. Oh. 7,000. 7, 8. Wow, 8,000. 9,000, guys. 6, 6. Meron tayong 9,000. Meron pa akong games, guys. Tingnan tayo. Ito. 1 gig.
Nanalo ko ng 9,930. Meron tayong, back natin magkano pera natin. Wala. Meron tayong 25,335, o, di ba? Kaya ang gawin nyo guys, maglaro na kayo. Ilalagay ko po sa baba ng aking comment section ang link para maglaro kayo, okay? Ito guys, advisable po, hindi po sa pambata. Nasa inyo po kung gusto maglaro, hindi. Okay? Just Des Game po ang pangalan ng aking pinopromote na game. Thank you and God bless. Bye!